Magtultol na siya. Oh, oh. Fresh from the farm. Ayan, ibibigay po natin ito sa ating barako. Galing po ito sa ating mga manok, sariling alaga nating manok. So, ganito po yung ginagawa namin dito, mga ka-farmers. May nagtanong po kasi sa akin kung paano daw kapag sabay maglandi yung ating mga inahin tapos nag-iisa lang po yung aming barako. So, ganito po ang ginagawa namin dito, mga ka-farmers. Pagkatapos po niyang makabulog or kapag meron na po siyang babaeng nabulugan ay amin kaagad siyang pakakainin ng itlog. So, organic po na vitamins itong ginagawa po namin or itong ibibigay namin sa kanya, mga ka-farmers. At saka bawat araw po, isang baboy lang ang kanyang pwedeng masampahan or pwede naman po umaga at hapon, basta't pakakainin lang po ng itlog. Yung mga inahin naman po kasi kapag maglandi ay hindi kaagad-agad mawawala yung kanilang pagka-standing heat. Mula po paglandi, so pangatlong araw pa yan magpabarako para po maging standing heat, mga ka-farmers. At mula pangatlong araw ay magbilang pa po tayo ng mga 5 araw pa po bago mawala po yung kanilang paglalandi. So katulad na lang po ngayon, mga ka-farmers, ay meron po tayong limang inahin na sabay pong naglandi. So ito napabarako na. Ayan, ito hindi pa naglandi po ito, mga ka-farmers. Ito naman ay dumalaga. So itong dumalaga na ito ay matagal po ito magpabarako. So sabay po silang lima sa paglalandi, pero hindi naman po sabay ang kanilang pag-standing heat. So ngayon po, mga ka-farmers, may nagtanong din po sa akin tungkol po sa dumalaga. Yung dumalaga daw po kasi ilang araw daw po magpapabarako mula po sa kanilang paglandi. So medyo matagal po magpapabarako itong dumalaga, mga ka-farmers. Hindi po katulad sa inahin or nakaranas na pong umanak ay madali lang po. So halimbawa maglandi ngayong araw, so pangatlong araw po, mga ka-farmers, or pang-apat ay magpapabarako na yan. So ang dumalaga naman ay iba po sa may anak na po na inahin na naglandi kasi yung dumalaga po ay masyado pong namamaga ang kanilang pempem at matagal po sila magpabarako. Yung may anak na po kasi, yung sign po ng paglandi nila ay meron lang pong lumalabas na puti na medyo malapot. Pero hindi masyadong namamaga yung kanilang pempem. Parang namumula lamang po, mga ka-farmers. Pero yung dumalaga, masyado po talagang mamamaga at mamumula po. So ngayon, itong dumalaga na ito ay bali pang-anim na po na araw mula po nang siya ay maglandi, tsaka po siya nagpapabarako. Ayan po, mga ka-farmers, meron din po dito na standing heat din po. So sign po ng standing heat kapag ganitong itataas niya po yung kanyang tenga at hindi gumagalaw. Yan po ay standing heat, mga ka-farmers. So bukas pa ho namin ito ipapabarako dahil ngayong araw po ay may nasampahan na po itong ating barako.
So ito po ang ginagawa namin dito, mga ka-farmers, kapag ganitong dumalaga pa po ang babae ay amin po siyang tutulungan. So amin pong hinihila or bubuhatin po namin yung paa ng barako upang mababawasan ang kanyang bigat at baka po kasi mapilay itong ating dumalaga. Totoo po, mga ka-farmers, so hindi po tayo dapat magpapasampa ng malaking barako dito po sa ating dumalaga dahil danas na po namin, mga ka-farmers. Naranasan na po kasi namin dati na napilay po yung aming dumalaga dahil medyo malaki po yung barako na ginagamit namin. Kaya mula po noon ay nag-AI na po kami sa aming dumalaga. Pero ngayon po ay nagkataon po na itong ating barako ay medyo bata pa. Yung barako natin ay 1 year pa ho at ito namang ating dumalaga ay nasa 150 po ang timbang nito sa live. At sa nakikita po namin ay kaya na pong tiisin ng ating dumalaga ang bigat po ng barako, mga ka-farmers. So kaya naman, hindi muna tayo mag-AI sa dumalaga ngayon.